Kahulugan ng pink na ahas sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa isang kulay rosas na ahas ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakikitungo sa magkasalungat na mga emosyon sa isang tao sa iyong paggising. Ipinapakita nito ang pagkakaroon ng parehong takot at pagmamahal sa loob ng isang partikular na relasyon o sitwasyon. Kung nagtataka ka kung ang panaginip ng isang kulay rosas na ahas ay may anumang tiyak na simbolismo, dapat mong isaalang-alang ang iyong mga asosasyon at mga karanasan na may kaugnayan sa mga ahas. Sa ilang kultura, ang mga ahas ay sumisimbolo sa mga tagapag-alaga o nagdadala ng karunungan. Kaya ang pink na ahas sa iyong panaginip ay kumakatawan sa isang espiritual na paglago na naghihintay sa iyo. Sa kaibahan, kung natatakot ka o hindi gusto ang mga ahas, ang pink na ahas ay kumakatawan sa isang nakatagong banta o isang mapanlinlang na tao sa iyong buhay. Ang pag-unawa sa iyong mga reaksyon sa panahon ng panaginip ay mahalaga sa pagkakaroon ng malalim na kahulugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kulay rosas na ahas. Ito ay maaari magkaroon ng isang espesyal na kahulugan kung ikaw ay nananaginip na makakita ng isang kulay rosas na ahas. Sa mga panaginip, ang isang kulay rosas na ahas ay maaaring sumagisag sa iba't ibang mga bagay. Para sa ilan, maaaring ito ay kumakatawan sa pagsinta, pag-ibig o kahalayan. Dahil ang pink ay kadalasang nauugnay sa mga emosyong ito, maaari rin itong magmungkahi ng pangangailangan para sa pag-renew o pagbabago. Dahil ang mga ahas ay nahuhulog ang kanilang balat. Ang iyong reaksyon sa panaginip ay maaaring magbigay ng karagdagang liwanag sa kahalagahan nito. Natatakot ka ba o naiintriga? Halimbawa, ang pakiramdam ng takot ay nagpapahiwatig ng mga potensyal na pagkabalisa o kawalan ng kapanatagan sa iyong paggising sa buhay na kailangan mong tugunan. Samantalang, ang pakiramdam na mausisa ay nagpapahiwatig ng pagnanais para sa pagbabago o pakikipagsapalaran. Ang iyong mga reaksyon at emosyon sa loob ng panaginip ay maaaring maging mahalagang tagapagpahiwatig ng mas malalim na kahulugan ng panaginip para sa iyo. Ang kahulugan ng isang kulay rosas na ahas sa iyong panaginip sa huli ay sumasalamin sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay rosas at puting ahas. Kung nanaginip ka tungkol sa isang kulay rosas at puting ahas, maaari itong magkaroon ng isang makabuluhang kahulugan. Sa mga panaginip, ang isang ahas ay sumisimbolo sa pagbabago at pagbabago. Gayunpaman, ang mga kulay ng ahas ay maaari magdagdag ng kakaibang twist sa interpretasyong ito.
Ang pink ay karaniwang kumakatawan sa pag-ibig, pakikiramay at pagkababae, habang ang puti ay nangangahulugan ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kulay rosas at puting ahas, dapat mong pagnilayan ang iyong mga karanasan at emosyon. Halimbawa, kung nakaramdam ka ng pagbabago sa iyong romantikong buhay o pagtatanong sa iyong mga relasyon, ang panaginip na ito ay maaari maging paraan ng iyong isip sa pagproseso ng mga kaisipan at emosyong ito. Samantalang, ang pagkakaroon ng pink at puting ahas ay nagpapahiwatig ng pangangailangang galugarin ang iyong pambabae na bahagi at yakapin ang mga katangiang tulad ng kabaitan, habag at biyaya. Kung nakatagpo ka ng isang pink at puting ahas habang nakakaramdam ng takot o pagkabalisa, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalangan tungkol sa mga pagbabagong nangyayari sa iyong buhay. Sa kabilang banda, kung nakakaranas ka ng pagkamausisa o kapayapaan sa panahon ng panaginip, nangangahulugan ito na bukas ka sa mga pagbabagong nagaganap o magaganap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pink na ahas na tumatakbo. Kung napanaginipan mo ang tungkol sa isang pink na ahas na tumatakbo, malamang na nagtataka ka kung anong ibig sabihin nito. Ang panaginip tungkol sa isang kulay rosas na ahas ay makikita bilang isang simbolo ng pag-ibig at pagsinta. Ang maliwanag na kulay rosas na kulay ay nagpapahiwatig ay nagpapahiwatig ng pagmamahalan at pagmamahal. Iminumungkahi nito na hinahangad mo ang isang madamdamin at kapanapanabik na koneksyon sa iyong paggising sa buhay. Sa kabilang banda, kung nakakaramdam ka ng pananabik na masaksihan ang matulin na paggalaw ng pink na ahas, sumisimbolo ito ng nalalapit na romantikong pakikipagsapalaran o paggalugad sa iyong mga hilig. Ang panaginip tungkol sa isang pink na ahas na tumatakbo ay nagpapasigla sa iyong pag-usisa. Maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang iyong mga iniisip, damdamin at pagnanais na i-unlock ang kahalagahan nito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hinabol ng isang pink na ahas. Kung nanaginip kang hinabol ng isang pink na ahas, huwag mag-alala. Hindi nangangahulugan makakatagpo ka ng totoong buhay na madulas na nilalang. Ang panaginip ay kakaiba at maaari magkaroon ng lahat ng uri ng kahulugan, tao. Sa kasong ito, ang simbolo ng isang pink na ahas na humahabol sa iyo ay maaaring kumakatawan sa mga nakatagong takot o pagkabalisa na sumusunod sa iyo. Parang sinusubukan ka ng iyong subconscious na babalaan tungkol sa isang bagay na bumabagabag sa iyo kamakailan, alam mo ba? Ang pag-juggling ng masyadong maraming bagay o pagharap sa sobrang pressure ay maaaring ipaliwanag kung bakit hinahabol ka ng pink na ahas sa iyong mga panaginip. Bumal- bumalik ng isang hakbang at suriin kung anong nangyayari sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa, sa isang higanteng pink na ahas. Ang higanteng pink na ahas ay simbolo ng pagbabago at pagbabago. Ito ay nagpapahiwatig ng pagpapadanak ng lumang balat at pagpasok sa isang bagong yugto sa iyong buhay. Ang ganito mga panaginip ay maaaring maging mga tagapagpahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa isang panahon ng personal na paglaki at handang iwanan ang mga limitasyon na pumipigil sa iyo. Kapag nanaginip ka ng isang higanteng kulay rosas na ahas, mahalagang isaalang-alang ang mga emosyon at mga kaganapang nangyayari sa iyong paggising. Kung ikaw ay nalulula, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na oras na upang alisin ang mga pasanin na nagpapabigat sa iyo. Samantalang, kung ikaw ay nakakaranas ng kagalakan at pananabik, ang panaginip ay nagpapahiwatig na handa ka ng lumakad sa mga bagong hamon. Ipinapakita nito na anuman ang mga pangyayari, mayroon kang kapangyarihang baguhin at tukuyin muli ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kulay rosas na ahas sa isang puno. Kung nanaginip ka tungkol sa isang kulay rosas na ahas sa isang puno, mahalagang maunawaan ang kahulugan sa likod ng gayong matingkad na simbolo. Ang pagkakaroon ng ahas sa iyong mga panaginip ay kumakatawan sa isang malakas na puwersa o pagbabago sa iyong buhay. Sa makatuwid, ang isang panaginip tungkol sa isang kulay rosas na ahas sa isang puno ay nagpapakita na ikaw ay pumapasok sa isang bagong yugto ng buhay. Ito ay isang paanyaya na yakapin ang mga pagbabagong ito ng buong tapang. Kapag nakatagpo ng ganong panaginip, mahalagang isaalang-alang ang iyong mga emosyon at reaksyon sa loob ng panaginip. Kung ikaw ay natakot o nababalisa, maaari itong magpahiwatig ng pagtutol sa pagbabagong nagaganap sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na pink na ahas. Ang panaginip tungkol sa paghawak ng isang kulay rosas na ahas ay tumitindi kung sa tingin mo ay stagnant at nagnanais ng isang pambihirang tagumpay sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na kung maaari mong pagtagumpayan ang iyong mga takot at harapin ang hindi alam, kapansin-pansin mga bagay ang naghihintay sa iyo sa kabilang panig. Kung ikaw ay nagtatago sa mga anino, naghihintay para sa perpektong sandali upang kumuha ng isang paglukso ng pananampalataya. Ang pink na ahas sa iyong panaginip ay nagsasabi sa iyo na ang oras ay ngayon. Ang paghawak ng isang kulay rosas na ahas sa isang panaginip ay nagdadala ng isang mensahe na nagtataglay ka ng lakas at tapang sa loob mo upang harapin ang anumang mga hamon na darating sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pink na ahas ay nakakagat sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang pink na ahas na nakakagat sa iyo ay nagpapahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago o paglipat. Ang kulay rosas na kulay ay higit na binibigyan diin ang isang pakiramdam ng pagkababae na nagmumuni na ang pagbabagong ito ay nauugnay sa iyong mga personal na relasyon o emosyonal na paglago. Ito ay isang senyales ng babala kapag ang isang kulay rosas na ahas ay nakakagat sa iyo sa isang panaginip. Ang pagkagat ng isang kulay rosas na ahas ay nagpapahiwatig ng pagharap sa isang mapanganib o mapanlinlang na sitwasyon sa iyong paggising. Sinasabi nito sa iyo na maging maingat at huwag madaling magtiwala. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyo upang suriin ang iyong kasalukuyang mga relasyon o mga pangyayari at gumawa ng kinakailangan pag-iingat upang maprotektahan ang iyong sarili.